Okay mga boss, good morning po sa lahat. Maagang maaga tayo dito, mga alas 9 po ng umaga. At andito si Sir Don Rohaya, isa pong vlogger.
Yo mga Paps!
Ayan.
Ayan, nandito si Pops B-Boy para kunin yung pinadala sa atin ni Boss from Cebu Pacific.
Ayun, shoutout po sa iyo Sir Ramli Apostol.
Shout out, Boss Remley.
Ayun. Andito tayo para mag-update po ng mga pang-out po ni Sir Don Rohaya. At huwag pong kalimutan sa mga hindi pa po nakakakilala, Don Rohaya, yung kanyang YouTube channel.
Yun, isang karangalan.
Ayan. Mas nauna po sa atin ito mag-vlog mga sir, no, mga idol.
Alright. Hindi naman. <laughs>
Yan. Kaya ito, umpisahan natin. Silipin natin yung mga available na mga pang-out nila, sir. Andun po. Kaya tara, let's go!
Yala!
Kaya andito na tayo. Umpisa na natin. Huwag na natin patagalin. Silipin natin.
Ito mga Paps, yung
Sige sir, i-ID nyo po. Yan, kapwa natin vlogger.
proven pair natin na yellow face.
<laughs> Yellow face. Ayun oh.
Ito, yung yellow face na to, galing pa tong Australia talaga.
Wow!
Kumbaga, ito yung tawag dito, ito yung mga ano, naunang batch ng yellow face dito.
Import! Dito sa atin.
Oo. Ayan, Opa split yellow face.
Ayun oh. Opa split yellow face.
Tapos ayan, no? Tignan mo, laki, no?
Ang laki ng mga sukat ng mga ibang bansang ibon, no?
<laughs>
Grabe, parang Alps 1. Parang ano siya?
Parang Alsan.
Yung tawag na ito, yung long feather.
Oo.
<laughs> Ang laki mga idol. Ano yan?
Ang laki, no?
Lalaki, babae?
Babae yan.
Babae, pero ang laki, oh.
Oo. Proven pair na yan, mga paps.
Proven pair. So, ayan, oh.
Proven pair na yan.
Proven pair po yan, mga idol.
Ano, naka-apat na clutch na yan, kaya sulit na sulit na ako dyan.
Wow. Panalo pala to, ano?
Yun naman, laki. Ayun yung unang batch na pumasok dito sa Pilipinas.
Yan talaga. Kanino galing?
Ang bigat pa ng price niyan.
Kanino galing to?
Secret. <laughs> Pero direct sa ano yan ha?
Secret.
Direct sa Australian.
Direct sa Australia.
Oo.
Bali,
Kumbaga marami kami para mas makamura. Yung pinasok dito, import.
para mas makamura. Ah, baga, ano, isang ano na lang para sabay-sabay, oh, para mura sa ano, sa shipping.
Isang bagsakan. Oo. Oo.
So, yun, oh.
O, yung ibang batch, Australia, yung ibang Indonesia.
Ayun.
Dalawa lang naman yun eh, di ba? Pinanggalingan yun.
Dalawa lang talaga pinanggalingan niya.
Pero laki, no?
Oh, lalaki.
Sobrang laki.
Grabe.
<laughs> Grabe yung yellow face na yun, no?
Siguro pag lumimlim to, sigurado talagang hakop na hakop, ano?
Oo. Paldo ka dyan, hindi mo na kailangan ng Alps 1. Tsaka mabait yan.
Talaga.
Apat na clutch na yun.
Apat na clutch na to. Talaga sigurado na to.
Yan, so kung gusto niyo yan, i-message nyo lang ako sa aking Facebook Messenger, Don Roayo, Don Roayo Aviary.
Ayan, ilalagay natin sa ano, sa screen yung kanyang messenger.
Thank you, Pops. Alright. As ito.
Ayan, okay. Sunod natin.
Yan o. Ayan, dito na yan. Island Born kung tawagin.
Ano tawag?
Yellow face, Island Born. Dito na yan.
Island Burn. Ah, dito na po sa ating panak to mga idol.
Dito na yan, oo.
So ayan, no.
Yan, previous ko na lang yan. Opa, possible yellow face, possible dun fallow.
Possible than follow.
Tapos ito, yellow face, Yellow face, oo, possible dan follow, possible opa.
Ito, medyo malikot nga lang.
DNA cock and hen.
Ayan.
Naka-DNA na yan. Basan.
Basan. Sige, flex natin para masipat nila, no?
Ang ganda oh.
Medyo malikot eh.
Yan, matured na, ready to breed. Naka-flight cage yan before.
Ayan, no?
Tapos, sineparate ko na, in-isolate ko na kasi nag-mating na eh. Sayang, baka mag-itlog na.
Oh, wow. Hindi mo na kailangan antayin ng matagal, ano?
Ganda, no? Ang kinaganda kasi ng yellow face natin, Paps, may karga ng ano, dan palo.
Ah, may karga ng dan.
May karga ng dan palo tsaka opa. Hindi lang yan typical na yellow face.
Ayun, no? Kak yan, kak.
Kak yan, DNA kak. Kasi nga, ano, matagal na yan eh. Na, matagal kong sinalin yan. Mga, siguro magti 3 years na. Simula nung simula ko yellow face.
Wow.
So, kaya may, I mean, yung pinanggalingan niyan, nagsimula sa yellow face dan palo.
Gulang na pala na ito, no?
Kaya may karga siyang yellow face dan palo.
Wow. Bali project.
Eh, di ba ang tagal nun pag pina-project?
Project. 3 years bago makapagpabuga ka.
3 years yun. Oo. Alright, oo.
Okay. Hindi.
Yan, oh. Ang ganda niya, no?
Oo, ayan.
Tapos eto, Paps, may pastel dito. Hanapin mo. Ayan, oh.
Pastel.
Yan, pastel yellow face, oh. Hindi lang din basta yellow face yan. May karga din, ano yan, dan follow, tsaka opa.
Okay. Wow.
Tapos yung previous na dalawa, yung olive green, pati itong apple green, opa, possible yellow face, possible dan follow. Pag gumawa ka ng isang yellow face, may libre ka lagi sa akin na baba, pamares.
Pamare. Ayun, no?
Pero ang kinaganda niyan, kak na rin yan.
Kak na rin yung yellow face na yan.
O, pastel.
Naka-DNA.
Naka-DNA lahat yan. Wala tayong hindi naka-DNA dyan.
Wow, okay na okay ito. May freebies pa, mga sir, no?
Oo.
Mga idol.
Oo.
Ayan. So, ito, sir, ito sa kabila.
<laughs> Thank you. Ayan, ang ganda oh.
Ayan.
Tinan mo, nagpupulaan yung mata, mga aswang lahat yan eh.
Solid.
May back-to-back Opa Lutino Sable dyan. Nakuha na ni attorney.
Okay. Okay, shout out po, sir.
<coughs> Shoutout kay Attorney Rick. Tapos, may previous ako sa kanya. Dahil kinuha niya yung Parblo Opa na yan, na Danpalo yan, na Aqua.
Dan Palo, Aqua, B1.
Aqua yan ha, na B1, Danpalo pa yan.
Okay.
Tapos, pinrebis ko yung etong Ewing na Danpalo Kak pa yan, Opa.
Kak, wow, ah.
Imagine mo previous kak.
Previous kak. So, yan, hindi na.
Pero kung gusto nila ng ganyan, walang problema, i-message lang nila ako.
Okay.
Marami pa tayong exactly.
Pang previous na lang yung ano, no? May previous pa na pamares.
Oo.
Talaga sumusunod talaga sa ano.
Tsaka bilog yung katawan yan, mga paps. Naka-flight cage kasi yan, kaya ang lalaki.
Ang laki, lapad, oh. Ang lalaki.
Oo, alagang-alaga talaga.
Okay, pulang-pula, oh.
Ganda, no?
Solid.
<laughs> Aswang lahat yan, pula mata.
Okay. <laughs> Eto pa, mga sir.
Eto, mga Belgium line.
Ayan, mga Belgium line, no?
Tingnan mo, paps, parang Alps van.
Ang lalaki.
Ang lalaki.
Iba talaga sukat pag Belgium wild type, oh.
Tsaka may linyada talaga, paps. Hindi lang basta wild type green.
Ganda.
Grabe, sobrang ganda ang ganda ng camera mo, paps, ah.
Kaninong galing mga linyada na to?
Ito, Badilla.
Badilla, syempre. Di nawawala yan.
Badilla yan. Tsaka kay ano, Ano, JAA Avery.
GAE Every. Oh, nakikita ko rin yun.
Doon sa kanya nakuha yan.
Sa kanya. Pero kay Balyada galing.
Badilla, pati kay JCH daw. Oo.
Tsaka kay ano, daming linyada eh. Kay Balyada, kay Badilla.
Badil. Oo.
Ay, meron pa kay Habal. Pero yung kay Habal, kay Habal.
Kay Habal, kay Habal, oo, actually. Actually, may Habal nga ako ito. Yun nga, yun. Binigay. Kasi ako, Paps, hindi ako nahilig sa perso ngayon lang kasi ang ganda nga.
Okay, ang ganda.
Tapos binigyan niya ako ito, pakita mo to.
Ayan, oh.
Ito, Habal.
Habal.
Si Habal din, yung may-ari, di ba?
Okay.
Neto.
O, multivitamins.
Multivitamins. Habal din to eh. Eh, sabi ni Paps, kay Habal daw to galing.
Oo.
Kaya Habal tong multivitamins na to.
Gawa niya.
Gawa niya.
Produce niya to.
Yes.
Saka yung vitamins sa mga ibon. Kaya, ang lalaki, oh.
Ang lalaki, tinan niyo mga Paps, oh.
Ang gaganda, oh.
<laughs> Grabe, parang alsa, no?
Quality.
Yan ang dapat alagaan niya, hindi yung...
Talaga yung collar, lutang na lutang, ano. Ayun, oh.
Oo, big collar yan, Paps. Sunog na sunog yan.
Ganda. Sunog na sunog pa.
Oo. Tapos ito, Paps.
Okay, dito.
Yan ang malulupit. Tingnan nyo, grabe, sobrang ganda, oh.
Ganda nga na ito, mga idol.
<laughs> Tsaka, Paps, parang inedit, no?
Namumula.
Sabi ng iba, edited daw.
Oo.
Hindi, tinan mo si Paps na nakakita, oh.
Hindi. Ganyan. Ano yan? Natural lang yan, mga idol.
Ang ganda ng, ano niya,
Ito mga idol, ha, mga sir. Hindi tayo gumagamit ng filter dito. Bawal filter po sa vlog natin kasi madadaya po natin yung mga viewers natin.
walang filter yan.
Natural lang po yung kuha po ng cellphone natin.
Mga client. Sobrang ganda, no?
Oh.
<laughs> Kasi, Paps, ito, ang ID nito ay OPA, possible yellow face, possible dan follow, tapos dilute pa.
<laughs> Okay. Okay. Wow.
Nakikita mo naman yung bagwis, Paps, oh.
Dilute. Okay, ayan.
Di ba? Gray na gray, oh.
Gray.
Ang lupit nito, kasi yung lolo, kasi lolo, syempre, visual, di ba?
Oh, ninuno na, ninuno.
Visual.
Okay.
Pastel, Paps, yellow face.
Pastel yellow face.
Tapos may dugong solid. Kaya yung mga kapatid nila may solid na yellow face.
Wow. Bali naka-post to.
Post na yan.
Post na yan.
Kasi from back to back split sila eh. Di ba?
Okay.
Kasi nga post sila, OPA, possible yellow face, possible dan follow, dilute.
Kaya pala ganyan ang kulay.
Tingnan mo, visual dilute na oh. Oh, di ba? Ang gaganda niyan mga Paps, oh. Tingnan mo to, Paps, yung green Ewing. Sobra oh.
Ito yung Ewing.
Parang yellow face na, no?
Parang yellow face yung datingan ng ano.
<laughs>
May ano lang, pula lang yung ulo, tsaka oh, yung tuka.
Pula lang yung ulo, syempre. Tsaka yung tuka, pula. Dapat dilaw pag nag-visual yellow face.
Dilaw po pag yellow face visual po mga idol, makikita yun talaga.
Ayan. Sobrang, at matured na yan, ha.
Mga matured na. Ay, lalaki na sukat eh.
Pina-DNA ko na rin yan, Paps, nung linggo. Wala pa yung resulta. Ang dami daw nakapili.
Oh.
Grabe, ganda, no?
Ang gaganda.
Kala mo edited eh, no?
Oh.
<laughs> Walang edit-edit dito, mga Paps.
<laughs> Wala. Bawal edit.
Nagre-reflect kasi yung mirror.
Oh, naano po yung ano, yung green.
Yung green. Pero, tinan mo mga Paps, oh.
Ang ganda ng kulay.
Sobrang ganda, no?
Ganda, quality mga idol.
O, yun, no?
Okay.
Tapos, wala rin. Pakita na natin, bro.
Okay, sige.
Ayan, sipatin yung gaganda ng mga ibon dito ni Idol Don Ruhaya. Okay, ito po yung kay Sir.
Yan, tapos ito yung order ni Boss Remly sa atin, no?
Ayan.
Back to back, Opa Lutino, proven na.
Proven, ito po. Kasama po ito doon sa i-deliver po natin.
Yun, no?
Ayan, no.
Tapos ito naman, Project Opa Lutino Red Factor.
Ito naman.
Yung isa dyan, Opa Lutino Post Red Factor na.
Ayun, no.
Oh, yan, no?
Kaya shoutout po sa'yo, sir.
Shoutout sa'yo, boss.
Yung mga nakausap mo na mga buyer at saka vlogger, legit yung ibon. Hindi po kayo may scam.
Oo, ang <laughs>
Kaya sa mga nagdadalawang isip minsan nag-order, Pwede COD, sabi, siyempre kailangan din natin na assurance, down payment.
Ay, wala.
Ayun, wag po kayo mag-alala mga idol.
Doon na lang kayo sa may credibility.
Oo, yun.
May panginahawakan talaga
Oo, kasi kilala naman tayo, yung umabot ng ibang bansa yung mga.
Tingnan mo, Sa lahat ng viewers natin, konti lang yung mga ibon natin, mga paps.
Opo.
Pero, quality yan.
Quality naman.
Hindi yung basta-basta <laughs> na ibon, no? So, yun lang. Maraming salamat sa lahat kay Pops B-Boy.
Ayan, Bird Moto TV and Don Ruhaya.
God bless. Bird Moto TV, oh. Matagal lang yung magkakilala ni Pops B-Boy.
<laughs> Nakakalimutan na, Okay.
Matagal lang yung magkakilala niyan. No, so muli, kung interested kayo, you can text or call me 753-136446 to message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Roaya or Don Roaya Aviary.
Oh, yun.
So, shoutout muli kay Boss Remly at sa mga magpapadala.
Okay.
No, nationwide na, open muli ang Visayas at Mindanao.
Oh, talaga? Okay na okay, no?
Yun, so stay safe, ha? And God bless.
Ayan. Thank you, sir.
Thank you.
Woo! Tapos, so natapos po natin yung pag-update at pag-content po sa mga pang-out po ni Sir Don Ruhaya. Ayan, ito po.
Thank you, Pops. Thank you. God bless.
Ayan. God bless po sa lahat ng mga manonood. Huwag pong kalimutan mag-subscribe po sa aming YouTube channel. Ayan. Pakipollow na rin po yung Facebook at Facebook page po namin. Ayan. Thank you po mga idol. Maraming salamat. And goodbye. God bless po sa lahat.